Amazing na buhay. Isang maulan na araw. Ayan, so ikot lang po muna tayo guys sa ating alagaan guys. At ngayon po walang tigil ang ulan. Ayan, so update ko kayo sa sitwasyon natin dito and ipapakita ko rin po yung ating mga Madre de Agua. So ang dami na pong cuttings na available and ang gaganda ng tubo at lalo na ngayon ay umulan pa. Ayan, oh. Ayan po sa likod ko. Ayan. Yan po yung ating mga tanim na Madre de Agua. Kaya huwag niyo na po masyadong pansinin yung sa kabilang side ito. At naransak po ng kambing yan. <laughs> Naransak ng kambing kaya ganyan. Pero ayun oh, yung sa mayero, nakita niyo ba yan oh? Ang gaganda niyan. Yan, talaga isikutan natin. Ayan. So ito guys, yung sinasabi ko sa inyo naransak. Ayan, kasi pinawawalan ko na uli sila dito at ilang araw po akong hindi nakapagsasakate. At sobrang dami ng ginagawa. And ubos na rin yung damo rito sa kanilang pinagsusugaan. Kaya dito ko na sila pinapaalpas para makakain sila. Kahit papaano. Ang problema, ayan oh, nararansak po yung ating mga Madre de Agua. Ayan. So putol-putol po. Yan, karamihan po ay putol-putol. Dito lang naman po sa area na to. And itong sa loob na to, yan, hindi nila maabot. Yan, kaya malago pa yan. Malago. Ayan. And ayan po yung ating mga kambing sa kanilang kulungan. Hindi sila makalabas. At walang tigil ang ulan. Yan, pasok tayo dito guys. At dito sa looban ay mas marami tayong Madre de Agua. Ayan. So ikutan tayo. Maganda kasi tignan ng mga Madre de Agua ngayon dahil umuulan. Basa sila. Op. Ay, mga manok natin, oh. Safety na safety yung ating mga manok guys. Ayan. Yan po yung mga dumalaga nating kabir. Ayan, nandoon sa kabila yung, ayan, yung mga Rhode Islands. And then ito, yung mga breeders natin na kabir. Ayan yung mga sisiw natin. Ayan. Ayan, mga safety. Safety po sila lahat. Safe naman po lahat. Kahit maulan, ayan. Okay naman sila dito sa kanilang kinalalagyan. Ikot tayo dito. Ayan o. Ito, ang ganda ng tubo. Kaya lang ito, mga naransak na rin. Oh. Ayan. Mga naransak na rin nila yan.
Pero mabilis na matumubo yan. Tutubo ni kagad yan. So ito, yan, nandito po talaga yung marami nating tanim Madre de Agua. Ganda guys, oh. Oh, nakita niyo yung dahon, oh. Oh, napakatataba. Napakatataba niya, no. Kung kailan ko lang inarbisan niya, parang last month ko lang yata hinarbisan to. Ngayon eh, ano na, oh, malalago na naman. Yan, so papakita ko lang sa inyo guys yung ating Madre de Agua. Oh. Dito tayo sa loob ng gubat ng Madre de Agua. <laughs> Kaya ito po mga kukonti ang dahon. Yan po yung mga naharvestan na natin, nakuhaan natin ng mga talbos. Ayan, oh. Ayan. Andito po lahat ng mga tanim natin Madre de Agua. Ayan, so yung mga kukonti ang dahon, mga naharvestan ko na yan. Ito mga makakapal na to. Yan po yung mga nauna ko hinarvestan. Ngayon po ay malalaki na naman. Oh. Ready for harvest na naman yung mga yan. Ayan. Ayan, so dito tayo nag-harvest ngayon sa bandang likuran. Ayan. Ayan, so dito tayo guys. Napakaputik lang. Pero yan kasi ang gusto ng Madre de Agua, yung basa. Yung talagang ano, parang swampy area. Once na nabuhay na siya, yan ang gustong-gusto ng Madre de Agua, yung parang swamp. Matubig. Kaya mas maganda ang tubo nila pag tabing ilog, tabing creek, ganyan. Yan oh, ito, nag-harvest tayo guys. Oh. Ito yung mga napanguha ko na ngayon, ngayon lang, katatapos ko lang ito. Ito guys, approximately mga 10 kilo yan. Ito ay good for one day lang ng lahat ng ating mga alaga, baboy, pato, manok. Yan, sa kanila lang yan, hindi pa kasama yung kambing dyan. So 10 kilo ang kailangan ko araw-araw, every day. 10 kilo ang kanilang consumption. Yan ang hinahalo natin sa darak sa mais. Chinachop pa natin yan. Then ito guys, oh, manguha tayo mamaya. Kaya lang hindi ko na makukunan kasi wala akong tagakuha at umuulan. Ito, ipil-ipil, ipapakain natin yan sa mga kambing mamaya. Yan, gawa ng hindi sila makalabas. So yan muna ipapakain ko at hindi rin ako makapangalakate. Ayan oh. So daming cuttings available guys, oh, doon po sa mga interesadong bumili. Yan, tayo po ay nagbebenta ng Madre de Agua cuttings, 10 pesos per cutting, 2 to 3 nodes, minsan 4, depende po sa distance ng node. Ayan. So 10 pesos per cutting po, nagpapa-LBC tayo. Yung shipping fee ay COD, yung bayad po sa cuttings ay sa GCash.
Ayan, PM lang po kayo. Nagpapa-LBC po tayo nationwide ng Madre de Agua. Maganda ngayon po ang magandang magtanim, yung medyo nag-uulan pa. Kasi pagka huminto na ulan, mainit na, kailangan sa planting bag ito buhayin. Yan, kasi mahirapan kayong buhayin yan pagka direkta sa lupa, pagka tag-init na. And kailangan ay nasa lilim siya. Ayan. Pagka nabuhay naman na yan, ay matibay na yan kahit saan nyo itanim yan eh. Mabubuhay na yan. But yung pagbubuhay lang po ang medyo critical dyan. Kailangan nasa lilim siya, alaga sa dilig. Ayan, kaya ako ina-advise ko, lalo na pagka tag-init, sa planting bag muna. Ayan. So yan po ang ating mga Madre de Agua. Ito, tataba guys. Oh. Ito, tinatanggal ko to yung mga baging-baging na to. Ayan. So sabay na yan pag harvest ko, sabay linis na. Ano, nakita nyo yun, oh. Pasukal pa guys, oh, ayan, oh. May mga baging-baging. Pero pag yan ay naabot ko na, ito kasi, ayan oh, ito mga tuyong-tuyo na to, mga tuyo, mga baging yan na pinagtatastas ko. Pinagtatanggal ko yung mga baging, ayan oh, ito, na-harvestan ko na. Ayan, mga na-harvestan ko na yan guys, oh. Malinis na. So ganyan po magiging itsura niya pagkatapos mo harvestan, para makatubo siya na mas maganda. Okay, so oh, ang dami nating cuttings, oh. Yan, mas marami dun sa bandalooban dun. Mas magugulang ang makukuha natin dun. So marami po tayong available na cuttings. Yan, doon po sa mga interesado, PM lang po kayo. Yan, so tara guys, mangunguha ako ng ipil-ipil and then konting Madre de Agua at papakainin natin yung ating mga kambing. Oh, kita ron. Dali doon. Ayan guys. Ipil-ipil at Madre de Agua. Yeah. Latag natin doon sa pakainan nila para hindi nila tapak-tapakan. Ayan. No. And Madre de Agua. Ayan. Ipil-ipil at Madre de Agua.
Yan, kasi hindi tayo nakapanakate ngayon guys. At wala kang tigil ang ulan and nabibisi tayo. Ang daming dapat gawin. Yung mga solar lights nga eh, okay na, may mga bracket na. Hindi ko pa lang mai-set up sa ano, sa bubong. At ang dami laging ano, ang dami laging sumusulpot na gawain na dapat unahin. Yan. Yan guys. Ayan sila guys. Ayan. Itong ano guys, oh, bumigay ka agad oh. Napunit ka agad yung laminated na sako. Wala talaga tibay na maasahan. Yan. But ito matibay talaga to kasi tolda to eh. Pero umorder na tayo ng ganito guys. Yan, ng isang ganito pa. Umorder na ako, nasa bahay na, sa Shopee. Sa Shopee na ako bumili. Ito kasi 2.5 ang bili natin ito. Yung ganito rin, ganitong ganito, sa Shopee 1.6 lang. Yan, tolda. 1.6 lang. Nasa bahay na guys, naka-order na ako. So ikakabit na lang. So ito ay papalitan ko na. Na walang tibay na maasahan. Parang isang buwan lang yata ito. Napunit na kaagad kasi ng mga nakarang araw eh napakalakas ng hangin. Pero itong isa ay okay naman. Ayun oh. Napunit oh. Ito okay naman. Yan, pero ito talaga matibay talaga to guys, yung tolda. Yan nga. Pero na tayong isa niya, nasa bahay lang. Yan, abangan nyo guys at iba-vlog din natin yung pagkakabit niyan. Ayan. So ito sila and si Dagul. Ayan. So yan, ganyan lang muna sila at hindi sila pwede lumabas at walang tigil ang ulan. So combination guys, combination ng Madre de Agua at ipil-ipil. Ganyan kasi ang kambing guys, kailangan i-combine mo. Pag puro ipil-ipil lang, madali silang manawa. So kailangan combination. Minsan damo, damo, Madre de Agua, ipil-ipil, damo, ganun. Basta may combination. Ganyan kasi ang kambing eh, madali silang manawa. Yan. Ayan po. So ayan po ang ating activity for today. And ito pa yung mga Madre de Agua natin sa gilid. Ayan. So doon po tayo nanguha, ayun, oh. Kung natatanaw niya, ayan, oh, ayan, ayan. Ayan, yung doon sa may looban na yon, doon po. Yun po ay hindi nararating ng kambing yon. Off limits sila doon. Off limits. Kasi yun talaga ang concentration ng mga tanim ko. Doon tayo kumukuha ng pagkain talaga nila. Ito kasi, okay lang ito na iparansak dahil kukonti lang naman ito sa mga gilid-gilid lang. Kaya dito ko sila pinapalpas pagka wala akong makuwang or pag wala akong oras na magsakati talaga at wala akong maipakain sa kanila, dito ko sila pinaalpas pag maganda panahon. Pero off limits sila doon. Yan. Doon sa loob na yon.
So nandun ang pambenta natin ng cuttings and nandoon ang pampakain sa kanila. Pero ito yung nakukuhaan ko rin ito ng mga pampakain sa kanila at cuttings. Ayan. Yan mga yan. Yan. Pero ayusin natin yung sistema. Yan, ayusin natin. Darating ang araw ay hindi na natin ipaparansak yan. So ayusin ko ang sistema. Yan. So abangan nyo guys. Lahat naman po yan i-document natin sa ating mga vlog. Ayan guys, so yan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. Ngayon po ay araw ng Huwebes, October 19. Isang maulan na araw. Kaya po ang ating mga kambing ay nandito lamang po. And yun nga, yung ating mga Madre de Agua, ito naman po ang gustong-gusto ng Madre de Agua, yung ulan. So blessing din po yan. Kasi ang kapalit po niyan ay mas mayabong na Madre de Agua. And syempre, yung mga cuttings natin ay mas lalaki at mas hahaba. So mas marami po tayong makukuha mga cuttings. Yan, so doon po sa gusto umorder guys, yan, nakita nyo naman, basta may tanim po kayo sa paligid nyo, wala pong problema ang ipapakain nyo sa inyong mga alaga. So yan, magtanim na kayo ng Madre de Agua. At kung gusto niyo pong umorder sa akin, 10 pesos po per cutting at nagpapa-LBC po tayo. PM lang po kayo sa Kabokal's Farmer FB page or sa aking personal email na nasa description box po ng mga videos ko. Ayan, so maraming salamat sa lahat po ng mga solid Kabokals. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat din po. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!